Bakit nga ba? Eh kasi Juan? Juan? Ito ang typical na pangalan ng isang Pilipino noon. Sumikat sa kwentong Juan Tamad. Ngayon hindi lamang Juan Tamad mayroon tayo. Madami na sila, dumadami na sila. Una, Juan na be. Ito ang mga Juan na ginagawa ang lahat kahit hindi naman naayon sa kanilang estado ng buhay, mapagpanggap na Juan. Pangalawa, Juanderful. Ito naman ang mga Juan na nakakatawa. Ang kanilang mga ginagawa ay kapuri-puri o nakapagbibigay saya sa ibang tao. Pangatlo, Juan Tamad. Ito ang Juan na makikita mong nakatambay, walang ginagawa sa buhay, o mga taong umaasa na lamang sa kung anong dadating na kapalaran sa kanila. Pang-apat, JuanTed. Ito ang mga Juan na gumawa o sadyang gumagawa ng mga mali o nakapeperwisyo sa kanilang kapwa. Mga Juan na dapat lamang ay hatulan ng nararapat na ayon sa batas. Panglima, Juan Tanga. Sila naman ang mga Juan na hindi natin mawari kung ganon o ganiyan ang kanilang mga ginagawa. Maaring ito ay nakapeperwisyo, nakakalungkot, o nakakatawa sa kadahilanang sila nga ay mga tangi. Eh. Sila din ang mga maari nating tawaging mga kamote o orange juice. Tang. Ikaw ka E K J, anong klaseng Juan ka ba? I follow at mag-subscribe para sa maaliw sa mga istorya ng iba't ibang klaseng Juan.